Ngayon po ay tag-ulan. Pero nababalitaan po natin na ang tubig po sa Pantabangan ay natutuyo. Paano po makakapag-alaga po ng palay ito po mga magsasaka?
Ako pala nga si Duty Castro, tiga Barangay Galvan, GuimbaNuevaEcija. Yung sinasabi ko sa mga kasamahan ko dito na farmers, yung wala silang pagkukunan na tubig na maganda, wag muna silang magpupunla. Dahil talagang critical talaga yung Pantabangan natin na hindi talaga daw aagaw ng tubig. Kung sagod ulan lang ang inaasahan mo, sir, dapat magpahuli-huli ka ng pagtanim. Kung meron ka namang bomba na gagamitin, pwede kang, kung magtatanim ka ng gulay, pwede ka na rin magpunla para medyo maaga-aga kang magtanim ng gulay at saka iba pang mga susunod mong tanim.
Dito po ba sa barangay ninyo, yung po ba mga magsasaka dito, karamihan po ba ay merong deep well?
Eh, sir, hindi lahat, sir, mayroong deep well. Eh, mangilan-ngilan lang yung mga kwan dito sa amin, sa Barangay Galvan. Meron na rin nagpapapukpok, sir, dahil nabalita na nila na hindi agos yung Pantabangan. Nagpatayo na rin sila ng deep well. Kaya yung walang deep well, hindi muna sila nagpupunla sa ngayon.
Talagang maghihintay na lamang nung Ulan.
Nung ulan, sir. Para yung punla nila hindi tatanda.